Hello guys, good evening. Kumusta kayo dyan guys? Nandito ako ngayon sa guest room namin. Kasi aalis daw kami guys, kasama ko yung aking mga alaga. So ngayon, habang hinihintay ko sila, dito muna tayo mag-uusap. Ano? So ngayon guys, pupunta daw kami ngayon sa may tindahan na pangalan daw Buho ba yun? Buho? Sabi ng alaga ko, pangalan daw na Buho, tindahan ng mga damitan. So pagkatapos daw namin doon sa mga tindahan ng damitan, punta daw kami sa yung pangpaganda guys ba, pang, yung pangbili, bilihan ng mga lipstick, foundation, usa pa na, usa pa na, basta pang anik-anik sa mukha guys ba. So hindi ko kayo, hindi ko alam kung isasama ko kayo doon kasi nga guys, di ba bawal mga alaga ko sa aking video. So baka, baka masagip sila. So ayan, tingnan na lang natin guys. See you. Tara na guys. Wala ka, wala make up, make up guys, kay maas na ta, no make up na. Let's go, go. Ayan ang sasakyan namin. Okay. Mm-hmm. Let's go. So guys, dito kami guys sa, ewan ko kung pupunta daw kami dito sa Buho. <laughs> Guys, Buho ang pangalan dyan, Buho. Dyan kami papasok sa Buho guys. Sana all Buho. <laughs> Let's go guys, punta ng Buho. Buho pa more. Punta tayo ng Buho guys.
Buho. Aray ko. Punta kami ng buho. Buho, buho pa more. Buho, let's go. Buho, buho. So, dito kami guys. Ewan ko kung anong mabili namin dito sa buho. <laughs> Buho, buho. Mga souvenir, mga ano guys. Mga burluloy. Burluloy? Mga gown dito guys. Yan. Mga gown dito guys. Ayan guys, tingnan natin kung magkano yung price. Hala. Hala, hala, hala. Ito guys, bili kami ng mga gown. Ito guys, ano kaya to, no? Ito maganda to guys. Ito maganda, type ko yung kulay. Guys, puro mga gown ang binibenta dito. Di ako makapag ano.
Ito yung foundation. Ay, yung foundation guys. Mahal naman yun. Hmm. Ito five riyals. Dito guys, yung pang-extension ng mga kilay. Ay, kilay ba yun? Oh, kilay. Oh, pilok mata di ay ni siya. Pang-extension ng mga pilok og mata guys. Kanang walang mga pilok og mata ba, parehan nako. Char. Ito yung pangpangganda guys. Kaso lang hindi ako mahilig magpapaganda. Sana all. Ay.
زين انتي تقصقني.
That's one. So yun guys, nandito kami huminto kasi ano, bibili kami ng tea time. Charot, tea time pa more. Mag tea time kami guys, tea time, tea time. Andito na yung mama.
YouTuber? YouTuber?
Hello, how are you?
Hi. Hi.
Let's go. Bye.
Bye-bye.
<laughs> Bye. Ayan guys, yung aming tea, yung aming coffee. Ayan, aming coffee guys, napakainit. Diyos mio naman to. So ngayon guys, nandito na kami sa tindahan. Punta muna kami tindahan bago uwi sa bahay. Guys, yung lugar namin dito guys. Punta muna kami, pasok muna ako ng tindahan guys kasi ano, may bibilhin lang saglit. Ayan. Tadan! Punta muna ako dito guys kasi tingnan ko kung meron bang pansit kanton. Ay, meron mga andomi dito. Hindi talaga ako kumakain ng andomi. Ah, meron dito oh. Ah, pwede din ito eh.
Ah, meron din. Ito, ito yung aking gusto. Ang mahal naman, one real. Hala. Mahal man, eh. Unsa naman na? Nang aramang mahal ah. Dapat kuan na na siya. Dapat kuan lang na siya, three hundred peso. Og sa mall bibilhin. Sobra naman kamahal diri eh. Ito sa tindahan guys, mahal na. Ang dumi guys, oh. Ang dumi, ang dumi. Mga kakaruni, anak ko. Mahal naman dito. Pag sa tindahan talaga mahal guys. Uwi na, uwi na kami sa bahay kasi gabi na eh. Uwi na kaya eh. Ito mga tindahan. Punta kami sa pikas. Ay, harang man yun ang mga na may atbang. Eh, mga chocolate. Meron ba silang ditong mga cream? Tingnan ko lang kung mayroon cream, sabon, shampoo. Ito yung aking, magkano ba to? Hmm. Uwi na guys, uwi na. Uwi, uwi na. Tada! Walay nabili guys.
جالس يتكلم وقلت
Na nami guys, uli nami sa balay eh. Kay gabi na. Maglungag para ba ko? Maglungag para ba ko guys? Maglungag ba maglungag? Bye.